Milyong-milyong halaga ng ilegal na droga sinira at sinunog sa Cebu City. Habang mahigit 6 na milyong pisong halaga ng umano'y shabu, nasabat naman sa operasyon sa Pasay City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 47 kilo ng pinagsama-samang shabu, marijuana at iba pang droga na nagkakahalaga ng mahigit 330,500,000 ang sinira at sinunog sa thermal facility ng isang sementeryo sa Cebu City. Ito na ang pinakamalaking volume ng droga na sinira ng PDEA Region 7 sa buong rehiyon. Nasabat ang mga droga sa anti-illegal drugs operation ng PDEA at PNP sa iba't ibang lugar sa Cebu, Negros Oriental at Bohol. Nasa 6.8 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa ikinasang drug buy-bust operation sa pinagsanib na puwersa ng PDEA Regional Office 4A Special Enforcement Team at Pasay City Police sa Barangay 76, Pasay City. Naaresto sa operasyon ang apat na drug suspect na kinilalang sina alias Jim, alias Ken, alias Asima at si alias Albina. Narecover din sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Arestado ang isang babae sa buy-bust operation ng PDEA Bulacan sa Barangay Ginhawa, Guiguinto, Bulacan. Kinilala ang suspect na si Arlene San Pedro, 42 taong gulang na tulak umano ng droga sa lugar. Nasa kote kay San Pedro ang aabot sa 680,000 pesos na halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Napag-alaman na dati na ring nakulong noong 2020 ang suspect dahil sa pagkakasangkot sa kalakaran ng droga. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.